Lang kita?
Mas mabilis.
Pipicturean kita?
Ano ba yan?
Ha?
Igigisa ko sa ano, baboy. Para lang bukas, lulutuin ko sa
Pipicturean kita? Picturean kita? Ha? Picture? Picture ba gusto mo?
Naantok na ako, hirap-hirap ng dito. Ikaw na magsalan-salan, hugasan mo.
Picture? Eh, picture! Yung pusa na yan? Ha? Picture ba ba yun? Baboy!
Prito ko ng manok.
Baboy! Baboy!
Ulam kayo ngayon.
Ay!
Kasi bukas naman yung escabeche, ayan yung ano, bibilang ko yan bukas pag uwi ko ng kanin saka
Pisti ka? May cellphone kong baboy ka.
Sagutin mo.
Hmm? Ay!
Mo?
Pag ito nagkaroon ng kalmot, ha?
yung dalagang bukid.
Pag ito nagkaroon ng kalmot, hmm? Ano, baboy ka?
Beng!
Hmm?
Beng!
Ay! Wow! Baboy!
Bakit? Paano mo nasabi?
Buboy! Buboy, buboy ko. Buboy, buboy. Hmm, buboy, buboy. Ano yan, Peb? Dumi ba yan o balat mo?
Susi.
Peb!
Madaling araw yata yan naalis eh. Kasi uwi din naman ako. Ano oras ba tayo papasok?
Ah.
Ha? Ten?
Ano pa?
Tago ka dyan, baboy, ah.
seven thirty alis natin.
Eight o'clock uwi na.